Boss, baka gusto mong subukan mag-gravel. Tamang-tama, meron tayo ditong bagong dating na Specialized Diverge Comp full carbon frame set, DT Swiss alloy wheel set, and naka Shimano GRX 1x12 mechanical group set na. Check mo yung colorway nito, boss, baka magustuhan mo. Satin black ang colorway nito kaya napakaganda ng tindig. And then size 54 medium siya. Naka-carbon Roval Terra na seat post with Specialized saddle. Yung drop bar nito, gravel ready na rin na Specialized alloy drop bar with Specialized alloy stem. Ito yung nagustuhan ko sa Specialized Diverge na gravel. Meron siyang special feature dito na pwede mong i-adjust yung rebound niya. So meron siyang tinatawag na Future Shock. So lumulubog to, nagbabounce yan kapag ka nalulubak ka. So magbibigay yan ng extra comfort kapag nasa rough road ka. Hindi lang nakakabit ngayon pero kasama yan kapag ka kinuha mo to. And then yung pangalawang nagustuhan ko sa Specialized Diverge is itong kanyang special storage sa mismong down tube. Malaki yan, mga boss. So pwede kang maglagay dyan ng mga tools, interior, or kahit yung money mo pwede. Tsaka yung mga pyesa na tinatago mong upgrade kay Mrs. <laughs> Pero I don't think kung magkakasya dito yon. <laughs> So much better, sabihin mo na lang. Ayun o, ganun lang siya kasimple. I-lock and unlock. And then pangatlong nagustuhan ko kay Diverge, mga boss, yung kanyang mounting. Meron pa dito sa rigid fork niya na mounting for extra bottle cage or pag magbabike packing kayo, kabilaan yan. Ito pa oh, may additional mounting pa sa top tube niya. And then sa ilalim, meron pa din siyang mounting. So gravel adventure talaga yung Specialized Diverge natin. So paunahan na lang, mga boss, ibibigay ko lang sa halagang 105,000. Meron ka ng gravel adventure and gravel race ready na built bike. Steal price na to, mga boss, para sa branded na gravel bike. So gaya ng dati, mga boss, alam mo na. Message mo na ako para di ka na maunahan ng iba.